Nagpapatuloy ang paghatid natin ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Doktora Hilda Ong. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng 9:06 ng umaga, 9點06分早起。 Ngayon naman, ang pag-usapan naman natin ay usapang SSS. Ito po ay kasi lagi na lang kapag ka isang tao ay umabot ng 60 years old o sabihin natin 65, ang lagi nilang tinatanong, how much ba ang makukuha nilang monthly pension? Lagi ang sabi ko po, ay ito ay depende nung time, kung kayo nung time kayo nagsimula, how much po ba ang iyong hinuhulog? Ang pagbabayad ng buwanang kontribusyon sa SSS ay mahalaga para sa ating seguridad sa hinaharap, lalo na sa mga benepisyo tulad ng sickness, maternity, retirement, at loan privileges. Ibig sabihin, kung kayo nagkasakit, pwede po kayo mag-file ng sick leave. And then si SSS na ang magbabayad sa inyong employer. So, employer dapat ibigay sa inyo. Kapag kayo naman ay nabuntis, malaki ang makukuha ngayon na aside from this, syempre wala kayong trabaho, meron pa kayong makukuha maternity benefit sa SSS. Ito ay napakalaki rin. Pangatlo, retirement. Ang retirement naman, dalawang klase. Kapag kayo ay umabot, basta once na na-reach na ninyo yung 120 na contribution, at kayo ay at the age of 60, wala na po kayong trabaho, pwede na po kayo mag-file ng retirements. Pero kung kayo ay namamasukan pa, kinakailangan hintayin up to 65 years old. Kapag kayo nasa edad 65, saka kayo mag-start ng yung retirement pension. Pero wag na naman dyan sabihin, "Ay, ang daya naman. Bakit sila 60 pwede na, kami hindi pwede?" Pero isipin naman po ninyo, kung kayo naman ay 65, may another 5 years na siyempre kayo naghuhulog, mas dadagdag ang iyong pensyon. Mas lalaki ang pensyon mo compare sa mga nag-start ng 60 years old. So, yun ang pagkakaiba. Ngayon, kapag ka meron isang miyembro na naabot na niya ng 36 contribution, kaya yan ang sinasabi ko, napaka malaking bagay kung kayo po ay SSS member. Kapag ang isang miyembro umabot ng 36, o sabihin natin more than 36, tapos biglang siyang namatay, Yung magkakaroon ng pensyon yung kanyang asawa, ang kanyang legal wife. Yung kumbaga, yung naging unang asawa niya based doon sa PSA, sa Philippine Statistics Authority. So, yun ang titignan ng PSA, sasabihin mo ano, ng SSS, o sige, kumuha ka ng CENOMAR, Certificate of No Marriage, kasi doon lalagay kung sino ang naging asawa mo. Let's say, kunwari, yung asawa ay nakaroon ng, let's say, kung di mo alam, di ba? Ikaw ay naging pangatlong asawa. Ang makakuha ng pensyon ay ang unang asawa. Let's say, kapag ang unang asawa, merong annulment, o sabihin natin, namatay ang unang asawa, mapupunta ang kanyang pensyon sa pangalawang asawa. Pero kung ang pangalawang asawa naman ay meron kayong ebidensya na siya ay meron ng bagong asawa, saka lang pwede ibigay sa pangatlong asawa. Yun ang ano, yun kasi ang batas sa legal wife. Kahit na sabihin mo na kayo ay common law, ikaw ay common law wife o common law husband, hindi mo pa rin makukuha. Eh, tapos, pero kung meron kayong anak na as common law, mauuna pa rin yung mga anak ng legal wife na below 21 years old. Yan ang isa sa ano. And then, ang isa pa, ang loan privilege, kung kayo po ay membro ng PhilHealth, pwede po kayong mag-apply ng salary loan o anumang klaseng loan dito sa loan. Tapos pwede mong bayaran sa loob ng 2 taon. And then kapag gusto pa ninyo mag-apply ng loan, tuloy-tuloy yon. Yan ang kagandahan sa SSS. Ngayon, mas pinababa pa ng SSS ang kanilang ano, ang kanilang interest kaysa wag ninyo isasanla ang yung SSS ATM card. Sa SSS na po kayo mag-apply ng loan. Sa kabutihang palad, mas pinadali na ngayon ang mga paraan ng pagbabayad. Narito ang ilang madaling paraan. Gamitin ang SSS mobile app. Isa ito sa pinakamabilis at pinaka-convenient na paraan. I-download ang SSS mobile app mula sa Google Play Store o Apple App Store. Mag-log in gamit ang iyong SSS account. Pumunta sa Generate PRN, Payment Reference Number. Piliin ang buwan at halaga ng kontribusyon. Maaari ka nang magbayad gamit ang mga online payment partners katulad ng GCash, PayMaya, o BPI. So, hindi na ninyo kinakailangan pumunta pa sa mga SSS branches. Dito kasi sa ngayon, pwede na sa online. Let's say, ang marami nang gumagamit ng GCash.
Kung sakali naman gagamit ang GCash, kung may GCash ka, ganito lang kadali. Buksan ang GCash app, piliin ang Pay Bills, piliin ang government, tapos hanapin ang logo ng SSS. Ilagay ang PRN, ang buwan ng binabayaran at ang halaga. And then, i-confirm ang payment. Yan ang kung kayo ay through GCash. Kung let's say naman ay online banking, marami sa mga bangko ngayon ay may bills payment option para sa SSS. Mag-log in sa inyong bank app o website. Hanapin ang bills payment, piliin ang SSS contribution bilang biller. Ilagay ang PRN at ibang detalye, tapos bayaran. Alam mo yung PRN na yan, napaka-importante yan. Kaya kailangan talaga, kailangan po ninyo i-download ang PRN doon sa inyong SSS mobile app. Kung sakali na masabi, "Ay, doktora, di kami marunong eh." Pumunta po kayo sa pinakamalapit na SSS dahil meron po silang tinatawag na e-center. Meron po mag-a-assist sa inyo. At ang isa pang balita, wala nang coding day. Yan ang ikukwento ko mamaya. At meron pa isa pang pamamaraan sa pagbayad ng iyong monthly contribution. Pwede tayo pumunta sa Bayad Centers, ECPay, ML Lhuillier, 7-Eleven. Kung mas gusto mong magbayad ng cash, mag-generate muna ng PRN. Lahat kailangan talaga ng PRN. Mag-generate muna ng PRN sa app o SSS website. Pumunta sa mga partner payment centers gaya ng ML Lhuillier, Cebuana, Bayad Center, o 7-Eleven o Click. Ibigay ang PRN at bayaran ang contribution. Mga paalala, laging kumuha ng PRN bago magbayad para ma-post agad ang bayad sa inyong SSS record. Siguraduhin tama ang buwan at halaga para maiwasan ang problema sa records. Maaaring mag-advance payment ng hanggang 12 buwan kung gusto mo maiwasan ang abala kada buwan. Hindi na kailangan pumila sa SSS branch para magbayad kahit nasa bahay ka. Pwedeng-pwede na, piliin lang ang pinaka-convenient na paraan para sa iyo at siguraduhin updated ka sa iyong contribution para masiguro ang benepisyong deserve mo. Isa sa mga balitang ikinatutuwa ng maraming miyembro na SSS ay ang opisyal na pahayag na hindi na ipatutupad, ito na yung kinikwento ko sa kanina, hindi na ipinatutupad ng number coding scheme sa lahat ng SSS branches sa buong bansa.
Ang patakaran ito ay bahagi ng layunin ng SSS na gawing mas, mas accessible at mas maginhawa ang serbisyo para sa miyembro nito. Sa ibang ahensya o lugar, ang number coding ay isang sistema kung saan may itinakdang araw lang maaaring magtungo ang isang tao base sa huling numero ng kanilang SSS number. Halimbawa, kung ang SSS number mo ay nagtatapos sa 1 or 2, maaaring Lunes ka lang pinapayagan mag-transact. Pero sa bagong patakaran ng SSS, wala na itong limitasyon. Ibig sabihin, anuman araw ng linggo, maliban sa weekends at holiday, pwedeng tumungo sa SSS branch ang kahit sinong miyembro, anuman huling, wala nang tinitingnang numero na kanilang SSS number. Kaya yan po ang isang magandang balita na kailangan po na habang bata pa. Sabi ko, pagka once na pagka-graduate ng college, at lagi ko sinasabi sa mga kaibigan ko na, o yung mga anak nyo, i-ano na, kumbaga, gawin mo ninyong voluntary. Voluntary contribution, pwede nyo ilagay na tumutulong-tulong sila sa opisina mo, o di, para makapag-start na siya sa paghuhulog. Kasi habang mas maaga, tapos ito po, depende din doon sa amount ng iyong hinuhulugan. Eh, meron akong kakilala eh. Ang makukuha lang niya monthly pension nasa 3,000 plus lamang. Tapos sabi niya, "Bakit ang liit?" Eh, kasi ang liit ng hinulog mo. Eh, kumpara doon sa iba, meron 16,000, meron 17,000. Dahil lagi nasa pinaka-maximum. Kung ano yung pinakamataas na bracket, yun ang kanilang binabayaran. Eh, meron kasi, sabihin natin, meron silang, ang tinatanggap nilang sweldo sa loob ng isang buwan ay 20,000. Pero ang binuhulog nila sa SSS, doon sa 10,000 na bracket, hindi doon sa 20,000. So, siyempre, kung sa 10,000 bracket, mas maliit lang yung babayaran. Pero pagdating ng retirement age, ay talagang ano, ay talagang sabi natin, mas mababa din ang iyong makukuha. So, kapag kayo ay na-compare sa iyong mga kaibigan, kapag kayo ay umabot ng 60 o 65, magko-compare-compare kayo, sasabihin naman ninyo, "Bakit ang laki sa'yo? Bakit sa akin ang liit?" Hindi mo naman pwede sabihin sa SSS, "Ay, pwede ba itong last 3 years ko, totodo ko para lumaki ang," hindi po pwede kasi alam mo, pag sa SSS, kapag sila ay let's say, nasa kanyang computer, nandun na nakikita na nila average monthly pension ang makukuha ng isang tao. Kapag ka nakapag 120 contribution, nakikita na nila average magkano makukuha ng isang miyembro. Pero yung sa mga 120, At meron din akong kakilala na nasa 120, huminto na siya sa paghuhulog. Hindi, dapat tuloy-tuloy. Pero kapag kayo ay employed, empleyado, yung employer dapat talaga maghulog sa inyong SSS. Pinagbabawal po ng SSS na wag ninyong sasabihin na, "Ay, ano na lang, ilagay na lang self-voluntary hulog ko." Pero let's say kung ako ay mag-a-apply, hindi na ako kailang hingi ng pirma sa employer. Pero mas, kapag ka meron kayong employer, mas maliit ang share mo. Kasi meron kasi employer share, meron employee share. And then may ECC pa. And then, ito ay shared, ang employer ang magbabayad. So, kung meron kang employer, mas maliit ang share na ibabayad mo sa SSS kumpara kung self-voluntary ka, self-employed. Babayaran mo ng buo. O, so bakit hindi mo gamitin yung pribilehiyo na dapat si employer magbayad? Kaya nga, kaya sinasabi naman na mag-download po kayo ng SSS app. Dahil doon, nakikita po ninyo kung, let's say, kung kinakaltas kayo ng sweldo ng HR, doon ninyo makikita kung talagang binabayaran nila sa SSS. Dahil ang SSS kasi, aside from titingnan mo, kasi doon sa kapag dinownload yung SSS app, makikita po ninyo kung kailan kayo nag-start hanggang tuloy-tuloy. Makikita din po ninyo, meron na siya, sabihin sa loob ng isang taon, meron tatlong walang hulog. Kung sabihin na meron isang taon na walang hulog. Pag nakita ninyo kaagad na wala kayong hulog, pwede na po kayo pumunta sa SSS. Humingi po kayo ng printout copy. At tanungin niyo, "Bakit meron akong mga buwan na walang hulog?" So kung kayo po employed, pwede po kayo pumunta sa employer niyo, tanungin niyo, "Bakit dito sa base, dito sa nakita ko po sa SSS, bakit kulang ang hulog ko? Eh, buwan-buwan naman kinakaltas." Ito naman, minsan, hindi lang siya posted. Hindi sa hindi binayaran. So, ang gagawin ng yung HR o yung accounting o finance department, mag-ano lang, magpapadala lang sila ng proof of payment at ito po ay papadala sa SSS and ipopost na yan. So, hindi to, wag mo isipin na hindi naman binayaran ng iyong employer. Meron pagkakataon na hindi lang posted. O, so, kung ako pa sa inyo, hingi na lang kayo, kung kayo naman, eh, lagi na lang kayo titingin sa iyong SSS, sa iyong mobile phone, sa iyong cellphone, Titingnan ninyo, oh, every month ba pumapasok ang hulog? Every month ba yung kinakaltas ng sahod ko? Nakikita ko ba na pumapasok sa SSS? Yan ang isang kagandahan. Bakit ko pinapayo sa inyo na kinakailangan meron po kayong SSS mobile app. At katulad sa akin, meron din ako SSS. Teka, pakita ko sa inyo. Dito ko nakikita na kung nakailan hulog na ako. Kasi naka-summary eh. Kasi nung time no, nakita ko po na bakit kulang. Ito. Yan o, SSS. Yan, kailangan po ninyo, you know, Social Security System, may SSS. Tapos lalagay po ninyo user's ID, yung password. Yan po. And then makikita na po ninyo lahat ng iyong hulog. At and then, aside from dito sa app, kapag kayo nag-register na dyan, syempre lalagay po ninyo yung cellphone number. Every month, kapag ka once na naghulog na yung employer, may magte-text na itong araw na to, pumasok na yung hulog mo sa SSS. Ganun po kagandahan kapag kayo ay nag-download po ng SSS app. Ito ay para sa inyong proteksyon. Para at least alam nyo. Doon din, tapos sabi nila, "Ay, alam mo, doktora, totoo ba na kailangan daw namin mag-loan kahit na hindi mo kailangan? Kasi pag hindi kami nag-loan, baka may gumamit sa pangalan namin." Wag po. Bakit kayo maglo-loan? Di naman nyo kailangan dahil pag maglo-loan kayo, may babayaran kayong interest. So, ang gawin po dito sa SSS app na to, makikita eh, kung meron kayong utang dyan at hindi naman kayo nag-apply ng loan, pwede na kayo kaagad magreklamo sa SSS. Okay lang, sabihin natin, tanungin nyo yung HR, ito yung employer, "Bakit meron akong utang? Hindi naman ako nag-apply ng utang." Kasi meron din akong kakilala, since alam ng HR lahat ng iyong information, kasi siya ang nagbabayad, di ba? Alam niya lahat ng pangalan, birthday mo, as in lahat, alam niya, address, tapos yung number mo sa SSS, lahat-lahat. Maaari din siya ginamit ang pangalan nyo. Kaya nga, kaya talaga ina-advise ko sa inyo, kailangan na kailangan ninyo mag-download ng SSS app para ma-monitor ninyo kung merong gumagamit ng pangalan ninyo. Kung sakali talaga meron kayong nakita na meron nag-apply ng loan, punta na kayo kaagad sa SSS at sabihin nyo, "Hindi po ako nag-apply ng loan." At ito naman ay kaagad-agad iimbestigahan ng SSS. Kasi ang SSS ay napakahigpit, di po yan talaga maloloko. Meron nga dyan eh, buhay pa ang biyenan eh, pero pinapatay na nila sa papeles. Hindi pa nga daw, kumbaga sa ano, inunahan na niya, kunan ng funeral claim, tapos pension.
Tapos sabihin natin yung kunwari asawa, sabihin patay na asawa daw niya para mayroon na siyang makuhang monthly pension. Naku, bago pa ninyo makuha ang pensyon, mauna ka makukulong. Dahil ang SSS ay talagang talagang pinupuntahan nila, lalo na kapag sila ay may pagdududa o kaya naman pwede magsumbong ay yung kapitbahay o yung, pero kadalasan yung mga in-laws ang nagsusumbong sa SSS, lalo na sa mga surviving spouse, yung mga, let's say, ang namatay ang kanilang anak o ang kanilang kapatid, tapos kayo ay hipaglag nila, tapos nag-asawa ka ulit, tapos alam nila na tumatanggap ka ng pensyon ng kanilang kapatid. Ay naku, silang unang-una ang pupunta sa SSS. Silang unang-unang magsusumbong sa SSS na tanggalin mo na siya ng monthly pension dahil meron na siyang kinakasama, meron na siyang bagong asawa. Kaya yan po ang isa sa mga ano issue sa S. Pero sa ngayon po, ang sa akin advice, kung mataas ang, so let's say kung kayo ay self-voluntary, kung kaya naman ninyo maghulog ng maximum, maghulog po na po kayo, piliin na po yung maximum. Dahil ito ay para pag kayo na umabot ng 60 years old, malaki ang pension makukuha ninyo. Kaya yan po ang mga payo na pwede ko i-share sa inyo dito sa SSS. Sabi nga nila, Doktora Hilda, kabisado-kabisado mo na sa SSS ha. Lahat ay kaya ko. Hindi, kasi dahil, di ba, dati-rati weekly, may kasama tayong resource person mula po sa SSS. Pero sa ngayon, pansamantala muna, hindi sila nagpapa-interview. After the election na sila magpapa-interview. So, pero ito, tuloy-tuloy pa rin na ano, itong mga sinishare ko po sa inyo, ito po ay tamang impormasyon. Tamang impormasyon binibigay ko sa inyo, hindi po fake news. Hindi ako nagsasabi pag hindi ako sigurado. Kaya ayoko naman kayo mapahamak dahil lalo na dito sa SSS na ang daming-daming benepisyo na makukuha po ninyo na dapat po maghulog po kayo ah. Tapos kanina nabanggit ko rin yung PhilHealth ah, maghulog din po kayo sa PhilHealth dahil kung kayo po ay nagkasakit, maraming benepisyo po kayo makukuha sa SSS. Hindi lang magkasakit, pwede na po kayo magpakonsulta, magpa-check up ng libre. So, yung 500 pesos mo per month, ang laki ng ako baga, siyempre ayaw naman natin gamitin yung term, mababawi mo na yung hulog mo. Siyempre ayaw natin makasakit, di ba? Di ba sabi na, on wood, ayaw natin magkasakit. Pero kailangan pa rin natin na may ano tayo, parang kaya nga PhilHealth, Philippine Health Insurance, kaya may word insurance. Para at least kung kayo nagkasakit, meron kayong maaasahan.
Kaya yan po ang ating topic for today. Kaya maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa pang-Martes na edisyon ng programang naghahatid ng tamang impormasyon, tamang serbisyo, at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Sa ngalan ng ating writer-researcher na si William Maglente, ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady na naghahangad ng isang maganda at makabuluhang araw para sa iyo at sa mga kasamahan sa buhay. Bye!
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakaka-touch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko.